Visit. Naharangan na nila lahat ng exit.
Anong gagawin natin?
Lalabanan ko sila.
Ano? Huwag. Delikado, mas importante makatakas tayo dito.
Pwes anong gusto mong gawin natin? Susuko na lang tayo?
Pumasok muna tayo dun sa loob. Doon natin pag-usapan kung anong gagawin natin.
Tori, merienda ka muna. Oh.
Thank you, Ate Melody. Lola, are you alright po?
Huh? Yes, I am.
Bakit parang worried po kayo? Is it about Mommy?
Oh.
Nasaan na po ba siya?
No. I'm okay. I'm okay, Tori. It's just that, kakainom ko lang kasi nung maintenance meds ko kaya medyo jittery si Lola. And your mom, she's okay. Meron lang silang inaasikaso ng Daddy Leon mo, but they'll be back soon.
Matutuntun din nila tayo pag magtagal tayo dito. May alam ka bang ibang daan para makalabas tayo dito? Verna? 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 Verna! Verna, masama ang tama mo. Kailangan kitang dalhin sa ospital.